Naandito naman ako ngayon sa harapan. Naglinis ng yung konting tanim ko dito. Tanglad, malunggay, pandan. Tsaka may papaya din, ayun oh. Dito yan sa may harapan. Tapos, nilinis ko na rin ito. Ayan oh. Yung basurahan. Ayan guys, nilinis ko yan dyan. Yung mga damo dyan. So, dito naman tayo guys ngayon mag-gardening. Sabay linis ng basurahan. Hello guys! Welcome to my channel, Virgie's Vlog. Isang O F W dito sa Singapore. Ay, parang may dumaan kanina. Guni-guni ko lang yata yon. So, nandito ako ngayon nga guys sa harapan. Kanina, kung kanina ay nasa likuran ako, nag-live ng one hour. Ngayon naman ay nandito ako sa harapan. Dito sa harapan. Meron kasi akong tanim dito na tanglad, papaya, pandan, at malunggay din. At napaka dumi. Maraming mga wild uh, grass. Naglilingon-lingon ako kasi baka may dadaan na tao. Tapos sasabihin ano na to, nasisiraan na to ng ulo, nagsasalita, nagbibideo-video. So ito naman ngayon guys ang aking gagawin. Ayan siya. So ito naman ang aking, kakatapos ko kanina guys ng nag-live. Nagsalang muna ako ng, nagsalang ako ng pork. Japanese, Japanese dish. Yung pork belly. At yun na nga, binidyohan ko rin. At linagay ko na sa short. So, nandito na naman ako guys ngayon sa, ito, ito, meron akong tanglad dito. Pinutulan ko ng ano, pinutulan ko siya. Ginupitan ko at napakahaba na ng dahon. Ayan siya. Guys, baka bago ka pa lang sa aking channel, please mag-subscribe ka na and i-hit mo ang notification bell. At please guys, wag nyo naman i-skip ang ads. Ganyan ang gawin nyo guys. At ganyan din ang ginagawa ko sa mga sinusuportahan ko. Hindi ko talaga ini-skip ang ads.
So, ayun nga guys, uh, after kong sinalang yung aking niluluto, kasi buboil mo yun ng ano eh, mga hanggang lumambot, two hours. So, nandito naman ako sa sa labas. At ayun yung aking isang sakong ano, oh. Yan yung isang sakong nadamo ko dun sa likuran. So, ito nga, meron akong ditong, meron din dito guys, uh, tawag dito, pandan. At doon naman, doon, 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 ayun, oh. Meron dong ano, malunggay. So, nililinisan ko lang ito. At, yung paglilinis sa loob, araw-araw naman naglilinis doon, araw-araw nagwawalis. Araw-araw nagmamap, kaya sabi ko mamaya na yan o kahit bukas na. Kaya mag-garden muna ako ngayon. Dahil mamayang hapon, doon sa likod yung pinaglayban ko. Magtatanim kami naman doon. Magtatanim naman ang gagawin namin. Ang gagawin, bubungkalin namin yung lupa and then pagta pagtatanim naman ang gagawa, gagawin namin mamaya. So, mag, meron akong binhi ng okra. Tapos, ayan siya guys, oh. Meron akong binhi ng okra. Tapos yung mga sibuyas, tumubo na. So, itatanim din namin yun para maging spring onion. So, nandito tayo ngayon guys sa may kalsada. So, yun lang muna guys. At magsiserious muna ako magtrabaho. Uh, nag-video lang ako para for the content. So, yun lang guys. Bye guys. Bye everyone. Thank you for your support. Bye.